Ang lakas ng alon. Tumawid ako kasi parang feeling ko may masasalubong ako. Na masamang elemento. O, pak! Oh, buhay na buhay ang kalakalan sa Manila. I'm just wondering, ah, biyahe yan. O, diba? Ni-imagine ko kung yung mga panahon na yan ay nahuhuli, may nahuhuli pang isda. No? Yan lang ang nakakalungkot sa ating mga Pilipino, hindi natin napangalagaan yung mga yamang tubig. Kakapiranggot na nga lang, hindi pa napangalagaan. Siguro walang nagugutom kung napangalagaan, no? So, yun lang. O, diba? Ang ganda mag-vlog pag hindi gaanong mainit. Pero nakakakaba din kasi baka biglang mamaya may masalubong ka. Yan ang mahirap sa vlogging. <laughs> May kaba. Lahat ikaw, director, scriptwriter. Ikaw ang host. So, mamaya ika-cut ko kayo dahil dadalhin ko kayo sa pinakamamurang binibilan ko ng herbal pampururot. So, later, babalik po tayo.